Nais mo na bang malaman kung bakit biglang may ibong dumadapo sa iyong bintana, marahang tumutuka, na para bang may lihim na mensaheng nais iparating sa'yo? Sa pilosopiyang Zen, walang nagaganap na aksidente. Bawat pagaspas ng pakpak at munting huni ng ibon ay may malalim na espiritual na kahulugan. Madalas itong palatandaan ng mga pagbabagong malapit nang mangyari sa ating buhay. Maaaring ito ay paalala mula sa universo na huminto muna, magnilay, o yakapin ang pagbabago. O baka naman ito'y bulong ng ating mga ninuno na patuloy na gumagabay sa ating landas. Ngayon, tuklasin natin ang mahiwagang katuruan ng Zen sa likod ng mga di inaasahang bisitang ito at alamin ang makapangyarihang mensaheng hatid ng mga ibon sa iyong bintana, mga mensaheng hindi mo dapat balewalain. Sa payapang katuruan ng Zen, walang anumang bagay sa buhay ang nangyayari ng basta-basta. Bawat pagtatagpo, kahit gaano pa ito kaliit, ay may bulong ng mas malalim na katotohanan tungkol sa ating pag-iral. At sa lahat ng mga pagtatagpong ito, marahil wala nang mas banayad ngunit mas makapangyarihang espiritual na karanasan kaysa sa biglaang pagdating ng mga ibon sa ating mga bintana. Sa buong Pilipinas, mula sa abalang mga kalsada ng Maynila hanggang sa tahimik na mga baryo sa probinsya, marami ang nakakakita ng mga ibong tila misteryosong tumutuka, dumadapo, o marahang umaawit sa gilid ng bintana na para bang may sinasabi na lampas sa simpleng pagkakataon. Ngunit ano nga ba ang tunay na kahulugan ng mga nilalang na ito ayon sa pilosopiyang Zen? At bakit bintana ang pinipili nilang lugar upang magpakita? Itinuturo ng Zen ang kahalagahan ng pagiging mulat at mapagmasid. Hinihikayat tayong pagtuunan ng pansin ang tila karaniwang sandali ng buhay. Sa mga aral na ito, ang mga ibon ay sagisag ng malalalim na espiritual na kahulugan, kalayaan, kapayapaan, pag-asa, at isang banayad na paalala ng ating koneksyon sa kalikasan. Sa kulturang Pilipino, madalas din silang ikinokonekta sa mga mensahe ng mga ninuno o sa mahahalagang pagbabago sa buhay. Tahimik nilang ginagabayan ang ating landas patungo sa espiritual na paglago at personal na pagkamulat. Sa ating paglalakbay ngayon, susuriin natin kung bakit ang pagbisita ng mga ibon sa iyong bintana ay isang makahulugang espiritual na pangyayari na nakaugat sa sinaunang karunungan ng mga Zen Master. Sama-sama nating tuklasin kung paano tayo inaanyayahan ng mga may pakpak na mensahero na huminto, magnilay, at muling kumonekta sa banayad na daloy ng buhay.
Sa pag-unawa sa mga palatandaang ito, mas magiging handa kang yakapin ang nakatagong karunungan na buong pagmamahal na inihahatid ng kalikasan. Ginagawang makabuluhang espiritual na paggising ang bawat pang-araw-araw na karanasan. Ang simbolismo sa Zen. Sa pilosopiyang Zen, ang mga ibon ay may pambihirang kahalagahang espiritual. Ang kanilang magaan at malayang paglipad sa himpapawid ay sumasalamin sa kalayaan mula sa mga pagkakabit sa materyal na mundo. Isang perpektong pagsasalarawan ng layunin ng Zen, ang mamuhay ng buo sa kasalukuyang sandali. Paalala rin sila ng konsepto ng impermanence sa Zen, na ang buhay ay patuloy na nagbabago, at bawat karanasan, gaano man ito kabilis lumipas, ay may dalang mahalagang karunungan. Sa kasaysayan, ang mga mongheng Zen ay madalas gumamit ng kalikasan, lalo na ng mga ibon, bilang makapangyarihang talinghaga sa kanilang mga turo. Ang mga ibon ay sagisag ng mindfulness, sapagkat namumuhay sila ng payapa at may pagkakaisa sa daloy ng kalikasan, hindi lumalaban sa agos ng buhay. Sa pagmamasid sa isang ibon, mistulang nasasaksihan natin ang Zen sa pagkilos. Ganap na pagtanggap, kaligayahan sa pagiging simple, at ang likas na kakayahang umangkop. Sa Pilipinas, may mga partikular na ibon na pinahahalagahan sa mga alamat at paniniwala ng kultura at karaniwan silang lumilitaw bilang mga tagapagdala ng espiritual na mensahe. Ang simpleng ibong maya ay sumisimbolo ng kagalakan sa pagiging payak at pagkakaisa sa pamayanan. Ang kanyang masiglang presensya ay paalala na dapat nating pahalagahan ang maliliit na sandali ng kasiyahan. Ganun din, ang maamong kalapati na kilala sa buong mundo bilang tagapagdala ng kapayapaan ay sumasagisag ng pagkakaisa, paghilom, at malalim na koneksyon sa banal. Dahil dito, ang pagkakita sa mga ibon ay hindi lamang basta aksidente. Isa itong makahulugang pagtatagpo na may dala-dalang natatanging espiritual na mensahe na naghihintay lamang na ating maunawaan. Kapag may ibong dumapo o kumatok sa iyong bintana, itinuturo ng Zen na hindi ito basta naghahanap ng pansin. Sa halip, isa itong paanyaya para muling kumonekta sa iyong sarili, sa kalikasan, at marahil sa banal na gabay. Habang tayo'y mas lumalalim sa pag-unawa, tandaan na sa Zen, ang tunay na kahulugan ng pagbisita ng ibon ay hindi lang sa simbolismo nito, kundi sa pagiging mulat mo sa kanyang presensya. Ang pagiging bukas sa mensahe ng banayad na mensahero ang siyang nagpapabago sa isang karaniwang sandali ang nakatagong mensahe ng mga ibon na dumadalaw sa iyong bintana.
Kapag may ibong biglaang bumisita sa iyong bintana, natural lang na magtanong, anong espiritual na mensahe ang dala nito? Sa pilosopiyang Zen, ang mga ganitong pagtatagpo ay hindi basta-basta. Ito'y mga sinadyang kilos ng universo, banayad na tulak para sa mas malalim na pagninilay. Isipin mong nagising ka ng maaga, habang marahang sumisilip ang gintong araw ng Pilipinas, at may munting ibon na marahang tumutuka sa iyong bintana. Sa halip na baliwalain ito, hinihikayat ka ng aral ng Zen na huminto at pagmasdan ito ng buong kamalayan. Ang ibon ay hindi lang basta dumaraan, dala nito ang isang nakatagong mensahe, sadyang akma sa kalagayan ng iyong buhay ngayon. Halimbawa, kung ang bumisita ay ang Maya, kilalang ibon sa Pilipinas. Ayon sa karunungan ng Zen, ito ay paalala na yakapin ang kasimplehan at kagalakan. Marahil ikaw ay nabibigatan sa dami ng responsibilidad o nalulunod sa pang-araw-araw na stress. Ang Maya ay banayad na nagsasabing, hanapin ang ligaya sa maliliit na bagay. Muling kumonekta sa mga tunay na nagpapasaya sa iyo at pahalagahan ang iyong pamilya at komunidad. Isa itong paanyaya na huminto, huminga ng malalim, at alalahanin ang kaligayahang dala ng mga simpleng bagay. Kung ang isang kalapati naman ay marahang dumapo sa iyong bintana, ito ay sumasagisag ng kapayapaan, pagkakasundo, o isang malalim na espiritual na koneksyon. Maaaring kamakailan ay dumaan ka sa emosyonal na pagsubok, sigalot sa mahal sa buhay, o panloob na takot. Ang presensya ng kalapati ay marahang bulong ng kapayapaan at paghilom. Paalala ito ng Zen na ang kapayapaan ay laging naririyan, kailangan lang nating magkaroon ng kamalayang kilalanin at tanggapin ito. Isipin mo naman ang mabilis at masiglang layang-layang na lumilipad at sandaling dumadapo sa gilid ng iyong bintana. Sa mga turo ng Zen, ang layang-layang ay sagisag ng pag-asa, mga bagong simula, at positibong pagbabago. Kung ikaw ay nasa yugto ng malaking pagbabago sa buhay, bagong trabaho, relasyon, o personal na paglalakbay, ang kanyang pagbisita ay nagpapalakas ng loob. Sinasabi nitong bitawan ang takot, magtiwala sa likas na daloy ng buhay, at maniwala sa iyong kakayahang umangkop. Para sa mga Zen Master, ang pagbabago ay mahalagang bahagi ng espiritual na pag-unlad, at ang layang-layang ay paalala na harapin ito ng may pag-asa at bukas na damdamin. At paano kung ang makulay na salaksak, Kingfisher, ang bumisita sa iyong bintana?
Sa Zen, ang ibong ito ay sagisag ng kaliwanagan, kasaganahan, at matalinong aksyon. Marahil ay nasa kalagitnaan ka ng mahirap na desisyon o nawawala ang kumpiyansa sa susunod mong hakbang. Ang salaksak ay banayad na paanyaya na pagkatiwalaan ang iyong intuisyon, kumilos ng may tiwala sa sarili, at yakapin ang panloob na kaliwanagan. Itinuturo ng Zen na ang tunay na aksyon ay nagmumula sa kabatiran. Kaya't ang salaksak ay nag-aanyaya sa iyo na kumilos ng buo ang loob ngunit puno ng pag-iingat. Pinaniniwalaan din sa Zen na maaaring magdala ng mensahe mula sa mga ninuno ang mga ibon. Sa kulturang Pilipino, mataas ang paggalang sa mga patnubay ng mga ninuno. Ang pagbisita ng isang ibon sa iyong bintana ay maaaring mensahe mula sa isang mahal sa buhay na yumao. Isang tahimik na paggabay, paalala ng suporta, o aliw sa panahon ng pangungulila. Sa Zen, lahat ng nilalang ay magkakaugnay. At ang karunungan ng ating mga ninuno ay patuloy na ibinubulong sa mga banayad na galaw ng kalikasan. Kapag dumalaw ang mga ibon sa iyong bintana, itinuturo ng Zen na huwag agad bigyan ito ng kahulugan. Sa halip, huminto ka, huminga, at magnilay. Damhin mo ang iyong emosyon, suriin ang iyong kasalukuyang kalagayan, at pakinggan ang tahimik na tinig ng iyong intuisyon. Sa ganitong paraan, tunay mong matatanggap ang mensaheng espiritual na kanilang dala. Mga mensaheng mag-uugnay muli sa iyo sa layunin ng buhay at sa mas malalim na kahulugan ng iyong pag-iral. Karunungan ng Zen, pagmamasid sa kalikasan. Inaanyayahan tayo ng mga turo ng Zen na linangin ang mindfulness o pagiging ganap na mulat. Hinikayat tayong pagmasdan ng malalim at may buong atensyon ng mundo sa ating paligid. Sa pinakapayak na anyo nito, ang Zen ay hindi tungkol sa magagarbong ritual o komplikadong teorya. Sa halip, ito ay tungkol sa direktang karanasan ng buhay. Bawat sandali ay dapat maramdaman ng buo. Isa sa pinakamadali, ngunit pinakamaalab na pagsasanay sa pilosopiyang Zen ay ang pagmamasid sa kalikasan. Ang tahimik na pakikinig at pagkatuto mula sa banayad na karunungan na iniaalok nito. Kapag may dumalaw na ibon sa iyong bintana, ang unang mungkahi ng mga Zen Master ay hindi ang biglaang pagbibigay kahulugan, kundi ang maingat na pagmamasid. Pagmasdan mong mabuti, anong uri ng ibon ang bumisita? Paano ito gumalaw, umawit, o kumilos? Tahimik ba ito, balisa, masaya o mailap? Mahalaga ang maliliit na detalye dahil naglalaman ito ng banayad na senyas mula sa universo, mga palatandaan na tumutulong sa iyong panloob na pagninilay. Ang pagsasanay ng mindfulness habang minamasdan ang mga ibon ay maaaring magpalalim ng iyong espiritual na karanasan.
Sa Zen, ang mindfulness ay binubuo ng tatlong mahalagang sangkap: awareness, presence, at non-judgment. Una, linangin ang awareness o kabatiran sa paligid sa pamamagitan ng pagtigil sa iyong ginagawa. Kahit panandalian lamang, ituon mo ang buong pansin sa presensya ng ibon. Hayaan mong mahulog ang sarili mo sa karanasang ito. Itinuturo ng Zen na ang kabatiran ang pintuan tungo sa espiritual na pag-unawa. Pangalawa, yakapin ang presence o lubos na pagdanas sa kasalukuyan. Habang pinagmamasdan mo ang ibon sa iyong bintana, bitawan mo muna ang mga alalahanin sa hinaharap o mga iniisip tungkol sa nakaraan. Tanggapin ang sandali kung ano ito at hayaan itong umagos ng natural. Sa Zen, bawat sandali ay mahalaga. Dito nagmumula ang tunay na paglago ng kaluluwa. Pangatlo, isabuhay ang non-judgment. Hindi kailangang agad-agad bigyan ng kahulugan ang bawat kilos ng ibon. Maging mapagmatyag ka lamang, walang inaasahan, walang konklusyon. Sa pamamagitan ng pagiging isang mahinahong tagamasid, pinalalaya mo ang iyong isipan mula sa pagkakabit at binubuksan ang puwang para sa kalinawan, malalim na pag-unawa, at espiritual na liwanag. Halimbawa, isipin mong dumapo ang isang mahinahong ibong maya sa iyong bintana. Huminto ka, huminga ng malalim, at pinanood mo ito. Masigla ang kilos, banayad ang galaw. Sa halip na agad maghanap ng kahulugan, niyakap mo muna ang kasiyahan ng sandali. Napansin mong bumagal ang iyong paghinga, nabawasan ang iyong pagod, at unti-unting tumahimik ang iyong isip. Sa simpleng pagmamasid na ito, naranasan mo ang isang sandali ng kapayapaan at koneksyon, ang tunay na diwa ng espiritualidad sa Zen. Sa pagsasanay ng maingat na pagmamasid, inaanyayahan mong pumasok ang karunungan ng Zen sa iyong araw-araw na buhay. Ang bawat pagbisita ng ibon ay nagiging isang malalim na uri ng meditasyon. At ang mga simpleng sandaling ito, sa kalaunan, ay maaaring unti-unting baguhin ang iyong pananaw sa buhay, patungo sa mas tahimik, mas malalim, at mas makabuluhang pag-unawa sa sarili at sa mundo. Mga espesipikong ibon at ang kanilang natatanging kahulugan sa Zen. Hindi lahat ng ibon ay may dalang parehong mensahe. Sa mga turo ng Zen, bawat uri ng ibon ay may kani-kaniyang enerhiya, simbolismo, at espiritual na panginginig. Ang uri ng ibong bumisita sa iyong bintana ay nagdadala ng palatandaan, isang mensahe mula sa universo tungkol sa iyong kasalukuyang kalagayan. Sa Pilipinas, may ilang mga ibon na hindi lang karaniwan kundi may malalim na kahulugan sa kultura at espiritualidad.
Tuklasin natin kung ano ang kanilang ibig sabihin ayon sa pananaw ng Zen. Unang Maya, sparrow, kasimplehan, kagalakan, at komunidad. Ang mapagkumbabang ibong Maya ay makikita halos saan man sa Pilipinas. Maliit, masigla, at palakaibigan, madalas itong lumilipad sa mga bakuran, palayan, at bubungan. Sa Zen, ang Maya ay sumasagisag sa kabanalan ng payak na pamumuhay. Ang kanyang pagbisita ay paalala na ang tunay na kaligayahan ay hindi nagmumula sa materyal na kayamanan, kundi sa koneksyon, pagiging present, at pasasalamat. Kung pakiramdam mo'y nauubos ka sa kakahabol ng malalaking layunin, hinihikayat ka ng Maya na bumalik sa ugat mo. Maging present. Kumain kasama ang pamilya. Damhin ang simoy ng hangin. Tumawa ng walang dahilan. Sa Zen, ang karaniwan ay maaaring maging pambihira kung gising ang ating isipan upang ito'y mapansin. Dalawang kalapati, kapayapaan, espiritual na pagkamulat, at pagkakasundo. Kapag may puting kalapati na dumapo sa iyong bintana, ito ay may dalang mapayapa at banal na enerhiya. Sa kulturang Pilipino, ito'y kadalasang ikinakabit sa mga mensahe mula sa langit o sa mga sandaling espiritual na liwanag. Sa Zen, ang kalapati ay sumisimbolo ng pagkakaisa at kaliwanagan. Ang kanyang banayad na huni ay parang tinig ng katahimikan, humihimok sa'yo na bitawan ang galit, magpatawad, at isuko ang mga alalahanin. Ang pagdalaw ng kalapati ay maaaring senyales na ang paghilom ay malapit na, maaaring sa isang relasyon, emosyonal na sugat, o panloob na labanan. Isa itong paalala na handa na ang iyong espiritu na muling makahanap ng balanse. Tatlo, layang-layang swallow, pag-asa, bagong simula, at patnubay. Ang mga layang-layang ay kilala sa kanilang mabilis at maeleganteng paglipad at mahabang migrasyon. Kapag bumisita ang isa sa iyong bintana, itinuturing ito ng Zen bilang palatandaan ng pagbabago. May nangyayaring paglipat sa iyong buhay, bagong trabaho, paglilipat ng tirahan, relasyon, o espiritual na paggising. Sinasabi ng ibon, magtiwala sa proseso. Kahit hindi mo tiyak ang patutunguhan, ang iyong panloob na kompas ay gumagabay sa iyo. Hinihikayat ng layang-layang ang tibay ng loob at pananampalataya sa hindi pa nakikita. Tulad ng turo ng Zen na mas mahalaga ang paglalakbay kaysa sa hantungan. Ikaapat na salaksak, Kingfisher, kasaganaan, kalinawan, at matapang na aksyon makulay at matapang.
Ang salaksak ay karaniwang makikita malapit sa tubig at kilala sa matalim nitong paningin. Sa Zen, ito ay simbolo ng malinaw na pag-iisip at matapang na pagkilos. Kapag bumisita ito sa iyo, ito ay makapangyarihang senyales. Hinihikayat kang kumilos ng may malinaw na layunin, pagkatiwalaan ang iyong panloob na karunungan, at sundan ang alam mong tama. Simbolo rin ito ng kasaganaan. Maaaring may mga oportunidad sa paligid, pinansyal, malikhain, o emosyonal. Ngunit kailangan ng matalino at buo ang loob na aksyon. Itinuturo ng salaksak na ang kasaganahan ay hindi dumarating sa pag-aalinlangan, kundi sa malinaw na pananaw at matapang na hakbang. Pitong uwak o raven, anino ng sarili at malalim na pagbabago. Bagamat madalas iwasan, ang itim na uwak o raven ay may dalang malalim na karunungan. Sa Zen, ang mga ibong ito ay hindi malas kundi simbolo ng shadow work o pagharap sa mga nakatagong bahagi ng ating pagkatao. Kapag isa sa kanila ay dumalaw sa iyong bintana, maaaring senyales ito na panahon ng harapin ang mga hindi pa nalulutas na emosyon o katotohanan. Hindi kinatatakutan sa Zen ang dilim. Ito ay tinatanggap bilang bahagi ng espiritual na paglalakbay. Hinihikayat ka ng uwak na magmuni-muni, magnilay, at pagalingin ang mga sugat na hindi mo pa tinutugunan. Doon lamang magsisimula ang tunay na pagbabagong espiritual. Lahat ng ibon ay may dalang kakaibang mensahe, ngunit iisa ang layunin: paggising. Sa Zen, ang mga ibon ay hindi lamang hayop. Sila ay mga mensahero ng universo. Banayad na paalala na tayo ay bahagi ng mas malawak at buhay na ritmo. Kapag tinanggap mo sila ng may kamalayan at kababaang loob, ibinabalik nila ang tingin mo sa karunungan na kayang baguhin ang iyong buhay. Paano tumugon? Kapag may ibon na dumadalaw sa iyong bintana sa Zen, bawat sandali ay pagkakataon para magsanay ng mindfulness. At kabilang dito kung paano tayo tumutugon kapag may ibon na bumisita sa ating bintana. Ang mga pagdalaw na ito ay hindi lang basta visual na karanasan. Isa itong paanyayang espiritual. Ngunit paano nga ba dapat tumugon kapag pinili ka ng isang ibon? Kahit saglit lang. Una sa lahat, huminto. Huwag agad magbigay ng kahulugan. Huminga ng malalim, palambutin ang iyong paningin, at tahimik na pagmasdan ng sandali. Hayaan mong dumaloy ito ng natural. Sa katahimikang ito nagsisimula ang Zen, ang ganap na pagyakap sa kasalukuyan, nang walang pagkontra o labis na pag-iisip. Sunod, magpasalamat. Sa pilosopiyang Zen, ang pasasalamat ay isang makapangyarihang espiritual na kasangkapan. Maging ito man ay isang tahimik na salamat sa iyong puso o isang damdaming pasasalamat na iyong ninanamnam. Ang pagkilala sa presensya ng ibon ay isang paraan ng paggalang sa sandaling iyon.
Maaari mo ring isulat ang karanasan sa isang journal. Ilista kung anong ibon ang nakita mo, ano ang naramdaman mo, paano ang panahon, at ano ang iniisip mo sa oras na iyon. Sa paglipas ng panahon, maaaring mapansin mong may mga pattern o mensahe na paulit-ulit lumilitaw. Kung nadarama mo, mag-meditate. Umupo malapit sa bintana, pumikit, at magnilay sa posibleng mensaheng dala ng ibon. Mahinahon mong itanong sa sarili, ano ang nangyayari sa buhay ko ngayon? May bagay ba akong hindi pinapansin o kailangang marinig? Ano ang sinasabi ng aking intuisyon? Itinuturo rin ng Zen ang hindi pagkakapit o non-attachment. Pagkatapos mong kilalanin ng sandali, bitawan ito. Huwag mo itong pilitin o pag-isipan ng labis. Magtiwala na darating ang linaw sa tamang panahon. Gaya ng itinuturo ng mga Zen Master, ang kaliwanagan ay hindi ginigipit. Ito'y kusang dumarating sa pagiging ganap na naroroon. At sa huli, kumilos ng may kamalayan. Kung ang pagbisita ng ibon ay nagbigay sa iyo ng inspirasyon, kapayapaan, o bagong kamalayan, isama mo ang enerhiyang iyon sa iyong araw. Maaaring ikaw ay matahimik na lumapit sa isang mahal sa buhay, magsimula ng bagong ugali, o piliing lumakad ng mas mabagal at mas may layunin. Dumating ang ibon, nariyan ka. At sapat na yon upang magsimula ang pagbabago. Karaniwang paniniwala at paliwanag ng Zen sa maraming kultura, kasama na ang sa Pilipinas, ang mga ibon ay madalas ituring na mga palatandaan ng swerte o malas. May mga naniniwalang ang pagtuka ng ibon sa bintana ay babala ng kamatayan, habang ang iba naman ay naniniwalang ito'y senyales ng swerte, pag-ibig, o biglaang balita. Ngunit sa pananaw ng Zen, ang ganitong matitigas na interpretasyon ay maaaring hadlangan tayo sa tunay na karunungan ng kalikasan. Ang Zen ay hindi naniniwala sa pamahiin. Sa halip, itinuturo nito na ang kahulugan ay nagmumula sa iyong kasalukuyang kamalayan, hindi sa mga panakot na paniniwala o pangkalahatang haka-haka. Kapag may ibon na bumisita sa iyong bintana, hindi ito automatikong malas o swerte. Ito'y isang pagkakataon para magnilay. Ang tunay na halaga ng sandali ay nakasalalay sa kung paano ka tumutugon, hindi sa kung anong label ang agad mong ikinakabit dito. Halimbawa, kung ang bumisita ay isang itim na ibon tulad ng uwak, agad itong kinatatakutan ng marami.
Ngunit hinihikayat tayo ng Zen na tingnan ang lagpas sa itsura. Maaaring ang uwak na yon ay may dalang mensahe ng malalim na personal na pagbabago o isang paanyaya na harapin ang matagal mo nang iniiwasan. Hindi ito tungkol sa swerte o malas, kundi sa anong aral ang inihaharap sa iyo ng universo. Isa pang karaniwang paniniwala ay na laging may mensahe mula sa espiritu ang mga ibon. Bagamat maaaring totoo ito sa ilang pagkakataon, ang Zen ay nagbibigay diin sa balanse at hindi umaasa ng labis sa mga palatandaan. Sa halip, pinapahalagahan nito ang self-awareness. Ano ang nararamdaman mo nang dumating ang ibon? Anong katotohanan ang unti-unting lumilitaw sa loob mo? Sa pamamagitan ng pagbibitaw sa takot at pamahiin, at sa pagyakap sa isang mapanuri ngunit mapayapang isipan, unti-unti mong niyayakap ang tunay na diwa ng Zen, ang matahimik na kamalayan at bukas loob na pagninilay, personal na pagninilay at gawaing mindfulness. Ang Zen ay hindi lamang kaalaman, ito ay karanasan. At kapag may ibong bumisita sa iyong bintana, ito'y nagiging isang sagradong pagkakataon upang isagawa ang katahimikan, presensya, at pakikinig mula sa loob. Upang mas mapalalim ang koneksyong ito, narito ang isang payak ngunit makapangyarihang Zen-inspired mindfulness activity na maaari mong gawin tuwing may ibon na dumarating. Hakbang isa, huminto at huminga. Umupo ng komportable malapit sa bintana. Dahan-dahang ipikit ang iyong mga mata at huminga ng malalim ng 3 beses. Huminga ng dahan-dahan at maglabas ng hininga ng banayad. Hayaan mong bumigat at kumalma ang iyong katawan sa bawat hinga. Hakbang dalawa, makinig ng walang paghusga. Habang nakapikit pa rin, ituon ang pansin sa mga tunog sa paligid. Naririnig mo ba ang huni ng ibon? Ang ihip ng hangin? Ang pagkaluskos ng mga dahon? Basta't pakinggan, huwag mong lagyan ng pangalan. Huwag magbigay kahulugan. Makinig lamang. Hakbang tatlo, magnilay sa loob, tahimik mong itanong sa sarili. Ano ang nais ipakita sa akin ng sandaling ito? Ano ang hinihingi ng buhay na pansinin ko sa ngayon? Pagkatiwalaan ang anumang damdamin o kaisipang lilitaw. Huwag pilitin ang kahulugan. Hayaan lamang itong unti-unting lumitaw, gaya ng dahan-dahang pagbuka ng pakpak ng isang ibon. Hakbang apat, ipahayag ang pasasalamat. Bago mo imulat ang iyong mga mata, bulungin ang isang tahimik na salamat para sa ibon, para sa kalikasan, at para sa iyong sarili sa pagdalo ng buo sa sandaling ito.
Ang munting gawaing ito ay maaaring magbukas ng pinto patungo sa kaliwanagan, paghilom, at kapayapaan, ang tunay na puso ng Zen. Pangwakas na kaisipan at karunungan ng Zen. Kapag may ibong bumisita sa iyong bintana, hindi ito basta isang saglit na karanasan. Ito ay isang banayad na bulong mula sa universo, isang paalala na huminto ka, makinig, at damhin ang kasalukuyan. Sa Zen, ang mga sandaling ito ay sagrado, hindi dahil sa pamahiin, kundi dahil ito'y paanyaya sa mindfulness, presensya, at mas malalim na koneksyon sa mundo sa paligid mo. Maging ito man ay senyales ng kapayapaan, pagbabago, o panawagan upang bumagal, ang bawat pagbisita ay may dalang mensaheng tanging para sa'yo. Kaya't sa susunod na dumapo ang isang nilalang na may pakpak sa iyong bintana, huwag mo lamang itong tingnan. Pagmasdan mo ito. Huwag mo lamang itong pakinggan. Pakinggan mo ito ng buong puso. At higit sa lahat, damhin mo ito. Sa bawat huni, may aral. Sa bawat paglipad, may gabay. At sa bawat presensya ng ibon, may paalala na ang tunay na buhay ay narito sa tahimik, marahang pagtanggap sa ngayon. Amen?